Sobra naman pagkahitik ng isda sa pinuntahan nyo. Ngayong araw ay pinunta namin yung garahe ng bangka dito sa may seawall kasi hindi raw umandar yung makina, sabi ni Kaangas. At bago ang lahat, shout out nga pala sa mga bagong subscriber namin, sa mga nanonood ng aming mga video nila Kaangas. At sa bago pa lang sa aming channel, pa-subscribe naman po. Pa-like and share na rin po ng aming mga video, mga katoda. At dito nga yung Mayon, kinunan ko nga ng video dahil sabi nila nasa alert level na naman yata yung Mayon. Parang kasi kung makikita nyo dyan, may gumugulong na usok na naman pababa. Ibig sabihin, mayroong lava naman na bumababa. Kaya yung usok gumugulong pababa. Makikita, mapapansin nyo naman dyan, oh. At dito nga, pinuntahan ko na si Kaangas dyan saka si Tiyo. Nandyan sila. Dahil mag-aayos nga kami ng balancer ng bangka saka yung makina, titingnan namin kung mapaandar namin. Kasi sabi ni Kaangas, baka spark plug lang. Di, kung spark plug lang naman, madali lang naman ayusin. Ang problema, baka nasa ilalim ang sira. Mahirapan kaming ayusin. Kung mapapansin niyo, mga katoda, napakakalmado ng dagat dito sa gilid. Dahil habagat na nga, napakalakas ng hangin habagat ngayon. Kaya kung makikita nyo dito sa amin, kalmado yung dagat. Pero pagdating doon sa Bisuguhan, doon sa linalautan namin doon sa gitna, dyan sa gitna na yan, napakalaki ng mga alon dyan, mga katoda. Lalo na doon sa gilid ng isla, malalaki ang alon dyan. Kaya kung maglalaot man kami, dito lang kami sa gilid na yan. Malapit lang dito, hindi kami pwedeng pumunta doon sa pinakagilid ng isla. Gawa ng malalaki ang alon doon. At saka baka hindi kami andaran. Mahirap nang gumarahe doon dahil mga batuhan ang nandoon. Kaso lang pag doon ka na, naka-ano ka na doon sa kabilang isla, sobrang laki na ng mga alon doon. Yung mga pambiyaheng ano dito, yung mga biyaheng bangka, paggaling nila doon, papunta doon sa kanto na yun. Tapos dito na sila sa gilid dadaan pag ganyan. Para makaiwas sila sa malalaking alon.
Wala mo na ano.
Biyak-biyak yung ano, nilalagay lang nila Kaangas ito sa kanila Tiyo. Sobrang init kasi ng panahon.
Paandarin muna namin yung makina. Ay, Batangas mo. So, dati pa ini?
So, dati pa yan.
So, kaya riban sa makina? Kaya siguro, mga katoda, nagloloko na tong makina dahil sa nalubog na to sa tubig dagat. Gawa nung lumubog kami nung nakaraang taon, nabasa yan ng dagat dahil tumagilid kami noon. Pumasok yung tubig dyan. Tapos yung makina, nalubog yan sa tubig. Pina-ano nila Kaangas saka ni Tiyo, pina-change oil. Tapos umandar naman hanggang ngayon. Ngayon lang naman nagkaroon ng diferensya. Bago na rin ang karburador niyan. Binilhan na ni Kaangas ng karburador yan. Kaso lang, hindi namin alam kung anong diferensya. Mahirap na kasing hindi kami andaran pag lumaot. Dahil kung sa bagay, hindi naman kami papadparin doon sa malayong kung saan lugar. Kasi mayroong isla na tatamaan kami, may dadaanan kami isla. Ang problema naman, pagka pinadpad kami sa parteng batuhan, siguradong babasagin ng alon yung bangka na yan dahil malaki ang alon dyan. Ang float. Sumo yung gamit naming makina. Matipid. Si Kaangas. Kaangas!
Masilya.
<laughs> Inda sana.
Sa kabangaan na naruydoy ang
Ay, kuryente.
Wala.
Bago na.
Bago. Yung power?
Kompresyon?
Ayaw naman daw.
Daing kompresyon.
Ano daw sa spark plug?
Kanina, kahapon napaandar ko yan, kahapon.
Napaandar ko ini.
One take na.
Nata daw? Kuwan daw, ano to? Bunutin mo din.
Ano natabi tayo?
Ha?
Wala.
Daing kuryente.
Baka digdi. Kailangan dala natin sa taas yan.
Ano, mas kompresyon?
Dai naman, pinutol na yan.
Nakadirekta na yun, ano? Daing kuryente.
Ah, natangkas naman na hybrid yan sa
side.
Kung sa pag-testing nga, so, kan pagdigdi mi, conflict.
Yung nagadan, di na nabuhay.
Bigla na lang nawara so.
Oo.
Dahil presyo.
Ano eh?
Dahil nagkikislap?
Dahil kuryente.
Ay, naputulan ng Aleco yan. Pinutulan ng Aleco.
Putulan kita ng ipin.
Pinutulan na ng Aleco.
Mayos ka.
Pagka sa'yo, magbabayad kayo ng kuryente para hindi kayo putulan ng Aleco. Magbabayad kayo ng kuryente para hindi kayo putulan ng Aleco. Bayadan niyo yung kuryente para yung kuryente nyo diretso.
Putulan ka ni Kangas ng ulo.
Oo, pagputulan ka ng ulo.
Ah, tanggalin natin sa taas.
Ganyan talaga nangyayari sa makina.
Tanggalin na lang natin.
Para lang, parang ano lang yan eh, parang Aleco lang yan eh.
Tanggalin natin, Teo.
Patay sindi, patay sindi.
Tanggalin namin para may bagong dating, oh.
Oh, linti ano.
No, nagputol na baga oh.
Ano, tangkas?
Ba, surrender na talaga?
Surrender na. Surrender na pati.
Pati pihitan, surrender.
Ay!
Talagang ayaw tayong palautin.
Kilo? Kilo? Sa mga
Yung makina, tinanggal na namin.
Ano naman?
Ano ibang bansa, ano ayop?
Siguro ang problema yung sa loob.
Hindi na, hindi yan, ano ka, no? Sa na yung nakalagay.
Dito, dito.
Yan, dyan, no?
Yan, sa loob niya.
Yung parang kwadrado.
Ah, meron to sa bahay yan.
Palitan mo ng bilog, pangit na yung kwadrado eh.
Ano ang problema ka?
Ganyan ninyo dinadala yan.
Puro mo sa may power prime.
Try mo, baka mamaya manda.
Sanay siyang maligo.
Sanay siya yung naliligo siya eh. Kaya ano lang na dyan, baka may ano pang payo. May ano lang na dyan.
Maribukon si Marites.
Putang si
Si Marites Maribukon.
may ano ba, maisipin mo sa magagawa na. <laughs> Ay, ito magagawa yan. Urag ma.
Ah, ito yung ano ng save.
Pira naman daw views nila. Ano ka nakakasurbad duman?
Anong paon nito?
Lechon manok.
Lechon manok?
Ang nasusubad duman kita klan mga ano, mga arungan, tapos mga bagaong, uri darakula na raro, ano.
Putang sobra na <laughs> lechon manok. Sobra naman pagkain ng isda sa pinuntahan nyo.
Lechon manok managata.
<laughs>
Palo ni lechon manok, puti bagaan. Nagagis ka, ikas na tulos yung bagaong mo na ano, ay, ano yan?
Lechon manok.
Carnivore yan.
Wala dito bang mga sila darakulaon?
Oh, yan gani dyan sa ano, maski maluto sana, kasta lang ka bagao. Yan sana sa gumilid ka sana dyan, ay purok dos. <laughs> Kasta na ka bagao.
Wala pa talaga ang bagaong yan.
<laughs> Naliligo.
Maski suway lang hayop, padabaon ni ready?
Oo. Eh, si Tiya man sana, tayo magkimagini ko si Chore pag si Tiya nag...
Pero si Makoy ang sabi si Makoy naka, ano, si Makoy nakapangaran duman?
Si Makoy na makapangaran.
Si Makoy na makapangaran to?
Pero dai man gid pigtao sa iyas ni ano, kang agom ni tiya mo?
Iyo, iyo. Si Makmak na ito.
Kaya nga ni no pairay, kaya tinaramagar ni ko niya, no, hiraya dito sa Makmak. Sunod man sa ayo.
Dito yung makin. Paayos na lang.